So ayun mga ka-idol, luto na yung aking niluto kanina na tainga ng daga. So, ayan. Lagyan natin ng kalamansi, sili. At ginisin natin sa sibuyas, bawang. So ayan, ulam na. So ayan mga ka-idol kaluwa, meron ako nakitang ito, tawagin dito sa taingang daga. Ayan o. Oh. Habang nagagamas ako, napansin tayo dito. So kukunin natin ito mga ka-idol dahil sa pagkaalam ko ito, eh masarap ito. Ayan. Kukunin natin ito mga kaluwa. Ayan. Dito lang yan tumutubo sa mga gantong ito basang basa pero pwede na to. Sa mga ganitong kahoy sila tumutubo, sa mga nabubulok na kahoy. Ayan. Okay. Ayan mga ka-idol kaluwa, meron tayong nakuhang ilang piraso. So mamaya kakainin natin ito mamaya mga kaluwa. So ayan mga ka-idol kaluwa, meron pa dito. Ayan oh. Ito lalaki oh. Ito yung una kong nakuha. Ayan. Ito ngayon oh. Ayan. Ay mga ano na. Medyo ano na siya. Ayan oh. Mga ilang araw na kaya to. Ito medyo sariwa pa. Ito pwede pa to. Ayan oh. Oh. Ito masarap oh. Yan. Ito. Yan masarap. Ito mga bagong tubo oh. Yan ito. Sa taas. Ang bagong tubo to mga ka-idol. So ayan. So okay na. Saktong ulam na to mga kaluwa oh. Oh. Meron na tayong mga ulam nito. Ulam natin to sa almusal. Okay? Kaya panoorin nyo mamaya pagkatapos ko luto. Oh. So ayan mga ka-idol, hinugasan ko na siya at ito nilagay ko na sa mangkok. At siyempre lulutuin na natin to. Huwag natin to patagalin dahil nagugutom na si Kaluwa mga ka-idol. So ayan, ilagay na natin ang kawali na may mantika at siyempre ilagay natin ang sibuyas at bawang. At siyempre yan ang gana sa ating pagkain para mabango. So ayan, siyempre pagkatapos natin lagay ang sibuyas at bawang at ito isusunod naman natin, lalagay natin tong tainga ng daga dito sa sinalang natin para masarap. Ayan, ang bango-bango talaga mga ka-idol Kaluwa. Sino ba naman ang hindi masarapan pagkain ito mamaya dahil ayan oh, kitang-kita nyo naman sa amoy pa lang ng bawang at sibuyas, sureball na ang pagkain natin ito. Sigurado, ubos na naman ang bahaw natin ito. So ay mga ka-idol, luto na yung aking niluto kanina na tainga ng daga. Ayan. Lagyan natin ng kalamansi, sili. At ginisin natin sa sibuyas bawang. So ayan, ulam na. Ganun lang kasimple mga ka-idol Kaluwa. Simpleng luto, simpleng ulam. So try natin kung anong lasa. Ayos, maanghang. Ayan. Laki oh. Ganito lang ang pagluluto mga Kaluwa. Kung gusto mo magkaroon ka ng ulam, nasa paligid lang ng ating bakuran. Sa mga hindi pa nakakain nito, sabi ko sa inyo, masarap. At depende na lang sa pagluluto nyo. Malutong siya. Kaya tinawag to na taingang daga kasi at tsura niya. Ano? Parang daga. So ayan, sa pagkakataon na ito mga ka-idol, pinaspasan na nga ni Kaluwa pagkain dahil ayan oh, talaga naman napakasarap kainin talaga itong tainga ng daga kapag ginisa-gisa mo sa mantika. At ito siyempre may bahaw tayo na natira. Ayan, paspas ang kain ni Kaluwa sa almusal. Kaya kung kayo dyan, mayroon kayo makita ganito sa puno ng kahoy na nabubulok na, huwag nyo nang pasensyahin yan. Kunin nyo na at lutuin nyo na yan. Depende na lang sa pagluluto. O ayan, tingnan nyo, said. Wala, talagang gutom na gutom si Kaluwa. Ubos, pati ang ulam, ubos. Ayan, oh. May sili na tira. Pakpakan pa ni Kaluwa yan. Kaya sana ma-follow nyo ang ating channel dahil tingnan nyo ang susunod ko mga video, susunod ko na upload. Panoorin nyo mga ka-idol Kaluwa. Kung anong makita natin dyan na pwedeng kainin, kakainin ni Kaluwa yan. Basta sa tamang pamamaraan, malinis na pagluluto. So yun lang mga ka-idol Kaluwa. Thank you sa pag-watching.